No, may nako.
Brown nga sana nga rin ang susuotin ko eh. Kaso sabi ko, parang ano, ay, brown, brown pala ito yung black ang susuotin ko sana.
Ayun nga, brown nga. Ayan, suot ko din yung...
<laughs> Brown ka ganina to, pinalitan ko lang.
Ano ate ko din? Papasok tayo?
Oo.
Alam na mukha tayong pera. Ako, hinahayaan ko lang siya. Wala lang siya. Kung magbigay siya yung sa akin. Ay,
Eh, siyempre, ma- maganda na maaga malaman niya.
ang magagawa nun. Kasi ano na. Ay, ikaw, Mayra, huwag kang maingay.
Kasi sabi ko eh, kaya kasi raw maiingay raw yung pumupunta doon ng mga ano, Monster Building.
Saan? Sa uh, Monster?
Oo.
Kaya pala may mga bakod-bakod.
Oo, di ba? <laughs>
two or C one? Tayo tayo.
Kung saan yung mas malapit.
Dito, C one. Samahan mo ako, Laila. Ba't yung naglalakad ako kanina?
Hmm. Asan na yung si... Tapos yung mga, yung mga buhok natin halos... Pero sito naman na to.
Ay, sana all solo niya. Sana.
Hmm.
Dali ako na!
<laughs> May gitnang gitna dapat.
Ako na.
Para kita yung paa. Doon pa. Yan, dyan. O, tara, pa-picture tayo dyan. Yung sa'yo, Laila.
Kamera, kamera na.
Okay, Myra.
Kasi hindi kita ko na.
Go!
Hello, ate!
Two, one, go!
Kawawa yung anak ko. Imagine mo agad. Ay, imagine sa kanya. Gago, isa lang, sabi niya po. Isa lang. Basta, agad na! Aray tayo sa los ano, dikit-dikit! Agad, dikit-dikit!
Ito naman yan, ako isip ng paraan.
Pag-iisip. Distract ako dito. Balik ka naman, nakahuli pa lang eh. Marami kaya.
Sino?
May padyan pa na. Ay, sa una pa lang, huli na. Pati na.